Hey guys, punta kami ngayon sa Lologon Resort. Puntahan ko yung aking <laughs>
Farm. Puntahan namin yung farm.
Puntahan ko yung aking resort sa ano. <laughs> Kung ano na, may tubig ba? Ito yung aming busing o pinapayungan kaya ayaw uminit. Baka ma baka masunog eh.
Baka, baka masunog.
Loko ah.
Ayan, ig- ano, ilibod-libod ko silang tatlo. Ta, hindi man lugi ang pagkadto nila diri sa akon.
Nasiling naman aron si Inday mo. Ah, si ano nga.
<coughs> Oneng, oneng, libod-libod sila ningo. <laughs>
<laughs> Maayo rin si Maayo.
Dumayo haw. <laughs> Dumayo ginakadto ninyo haw.
Ano pa kamunta liwat mabalik? <laughs>
Pero kas, that it, guys, ito dati yung pinsan ko. Dati akong pinakamababa ngayon. Pero ngayon siya ang pinakamababa <laughs> sa akin. Bakit hindi ka na tumangkad? <laughs> Ha?
Ah, alangga ng lupa eh. <laughs>
Yung height mo parang dati matangkad ka. Ngayon, <laughs> sobrang baba mo na.
Eh, kinain ng lupa eh.
<laughs>
<laughs>
Noy! Kas Joel! Ano, wala kayo, no?
Hindi kayo nakapunta ng Bicol eh. <laughs>
<laughs> Kalayo, ha? Pero, nami tani kas ko kas Joel ko ari ka diya mo. Tapos si Renoy pa linti ang dungol-dungol gid siguro.
Sadya-sadya eh.
Yung sadya-sadya. Nagbalik ang nakaraan. <clears throat> Ano pa di Noy? Magbalik sila kasi may binayli sa Sabado, mabayli pa kami di.
Ba, puta gid.
Oo, may binayli gud sa Sabado ta ang unang binata. May binayli.
Gaso naman yung baylian eh.
Nag-aasuta na yung binayli ano eh. <laughs> Kaso lang, baka
Da, da, dumduman mo na ng dati ba lang binaylian nga gagapod. <laughs>
<laughs> yung gapod, nagapod, gapod pala.
Damo ang balay din eh.
O, diba? Mainit, mainit yung aming pagpunta ngayon sa Lologon. Pero okay lang. twenty years kami ah, hindi nagkita na yan.
Di nagkita no?
Kas twenty years.
twenty years.
Grabe. Layo-layo. Hi! Twin.
Dagko balay di kas no? Parang layo lang.
<clears throat>
Ay, layo lang.
Ano no?
Siguro pag pauli, dapat, dapat pag nag, ano, pag nagpauli ka mo, upod, upod lang ka tan eh.
<laughs> Sunod.
Neng, oh, libod-libod kami, Neng.
<laughs> Bodo maayo ako. <laughs>
Dapat, Neng, nag-upod ka, Neng, sa ila, Neng, eh. Nganing, nakapunta ka kay Tantan, tapos punta ka rin dito sa akin. Tapos pagbalik, pa Manila, balik naman. Bundok to.
Ngala si Nining nga nagkita pa kami sa Balasan <laughs> tapos akin ako din.
<laughs> Tingala lagi siya sa iba.
Kita pa daw kami sa Balasan. Kita ko gid man sa Balasan nang nagligad pa to ya.
Nining. Kaya ba malambalin na nakita pa sana. Nakita ko pa sana ya. Ayun duwa oh. Ano kaya pa ba?
Kaya yan. Ano yung akong bodyguard kay ang payo karon na siya ya. <laughs>
<laughs> Dali aga nito yung yung busing mo oh. Dito kami naliligo dati ano lagi.
Ay siguro ang tubig dyan no.
Woo! May busay, may busay.
Kay bukid.
Doon muna tayo mag ano. Akado sa lulugan tapos diretso kita sa busay eto sa busay.
Bukid no.
<laughs> Yun duwa. Payungan mo si Madam. Si Madam mo di payungan. Gala-gala kami kasi mamaya baka tawagan na sila ng kanilang busing. Papuntang Pili. Yun. Balik na silang Manila.
Pili mo. Manamang tabay. Manamang nga da.
Mamaya, bus! <laughs>
Namang. Punta mo man di ka kadto ka paligo.
Oo. Ayun. Ipanamang pa yung isa.
Dapat ano yung kalsada. Awan.
Dumabablay. Dumabablay.
Dami pang kuprasan.